Hello, good morning, good morning aking mga kapuso at kapamilya. Guys, nakadiscover po ako ng uh, putyukan po ang tawag dito. Sa amin sa Visayas ay lampinig po ito eh. Lampinig. Ito po yung uh, uh, sa English pa ay honeybee. Ayan o. Oh. Uh, titingnan nyo guys sa mabuti. Oh. Ayan o. Ayan o. Oh. Pero guys, ingat po tayo dito sa mga uh, bee na ito dahil pag nakakagat po ito, lalo na po sa malapit sa mata mo, sa bibig mo or anumang ba, ano sa mukha, tiyak po nalulubo ang mukha mo dito kahit maliliit lang po na, na animal yan, bee. Pag nakabite po yan, nako, lulubo ang katawan mo. Kaya ingat, kunting ingat po tayo dito. Ayun. Uh, sana hindi ako maamoy ng mga uh, uh, honeybee na ito. Once na makaamoy sila ng tao na papalapit, papalapit sa kanila, pag lumipad silang lahat, tiyak na uh, kakagatin ka talaga. Talagang tumakbo ka na. Ayun. Kaya po guys, uh, ako po ay nagpipiring. Uh, ayun. Oh, ayun. Hmm. Tapos sa uh, uh, nakalagay, naka ano yung salamin sa mata ko kasi para for sure na hindi ako makagat. Ayun. Hmm. Oh. Yan po yung honeybee. Yung kulay puti po yan na pinag-anuhan nila. Yung po yung honeybee yan. Yan. Tawag sa, sa Bisaya niyan ay dugos. Yun yung masarap, yung sobrang tamis na pwedeng iulam, pwedeng ipalaman sa sa tinapay. Ayun po. Yung kulay puti na yan, oh, yun, oh. Oh. Ayan, oh. Oh. Ngayon po, ah, gagawa po ako ng strategy na kung paano sila mapaalis dito. Delikado po ito eh. Kasi dito po sa aking mga taniman yan, malapit oh. Yan, yan mga tanim ko yan oh. Yun mga uh, uh, yun oh, talong oh. Yun mga kamuting kahoy oh, yun oh. Oh. Oh, hardin ko po ito sa gili, sa gitna. Ayun. Kaya kailangan ko pong alisin ito sa pamamagitan ng uh, pagsiga. Kukuha ko ng pansiga para uh, mapaalis sila lahat. Once na makaamoy sila ng usok o or makakita ng apoy, sila po ay tatakbo lahat. At dalangin ko na lang sa Panginoon, hindi ako makagat sa mga uring uh, maliit na hayop ito dahil delikado po. Ayan. Yan guys, kukuha lang po ako ng, ng pansiga. Ayan.
Yun. Ito, gamitin kong pansiga. Yun guys, wala.
Pa. Jimmy, anong gagawin mo niyan?
Hmm.
Uy, wag na wag kang magsisiga dyan, ha?
Di. May alisin lang akong lapinig.
Baka mamaya kumalat yung ano, apoy dyan. Lagot ka. Bawal dyan maganyan-ganyan pa.
Di nga, mag... Yung lapinig lang ang alisin ko.
Patayin mo yan pag kumalat yan dyan.
Oo.
Huwag kang mag-aano niyan dyan. Maraming damo.